kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa bise Presidente? Tapos, uh, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon, sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady uh, Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob nang kwarto, kung nasaan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikita white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte. Sa kanya pala nang galing ang fake news. Ito pala ang source ng fake news na ito na pinapakana laban sa UNE kay First Lady. Una-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?